Pagpatuloy sa obligasyon, hindi pa hinto-hinto. Tuloy.
Sapat na makapagturo.
Sapat na makapagturo. Kailangan, sapat ka makapagturo. Kahit sino magtanong, kaya mong turuan. Eh baka mamaya, hindi ka competent, may nagtatanong, hindi mo alam ang sagot, lumayas ka na. Step down. Oh, that is the call of the people. Step down. Di ba ganon? Dapat sapat ka. Ang tagapagturo, dapat sapat. Tingnan ninyo mga apostol, sapat. Basa, ikalawang Korinto tres sais.
Na sa amin naman ay nagpapaging sapat na mga ministro ng bagong tipan.
Anong klaseng ministro ang mga apostol?
Sapat.
Sapat. Eh, pag may tanong na hindi ka masagot, mag-resign ka. O kaya, mag-file ka ng leave. Hindi pa ako pwede, mag-aaral pa ako eh. Kasi may tanong, hindi ko masagot eh. Hindi ko nga alam hanapin sa Biblia kung asan eh. Tapos ako sugo. Sugo. Sugo, hindi ka nga sapat makapagturo eh. Naman, hindi ka na kinilabutan, sugo ka, wala kang alam sa Biblia. Meron pa naman sugong walang alam sa Biblia. Yan ang ibig ko sabihin. Paano malalaman? Di doon ka sa, kung gusto mong maging obispo, gusto mo namang maging tagapagturo o teacher, marami naman tungkulin eh. Kung saan ka most fit. Kung saan? dose sais ng Roma.
At yamang may mga kaloob na nagkakaiba-iba ayon sa biyaya na ibinigay sa atin.
Na, ayon, kung hula,
Kung hula, ay manganghula tayo ayon sa kasukatan ng ating pananampalataya.
o,
O kung ministeryo, ay gamitin natin ang ating sarili sa ating ministeryo.
o,
O ang nagtuturo ay sa kaniyang pagtuturo.
o,
O ang umaaral ay sa kaniyang pag-aral.
o,
Ang namimigay ay magbigay na may magandang loob.
ang nagpupuno.
Ang nagpupuno ay magsikap.
At
Ang nagkakawang gawa ay magsaya.
marami tayong pwedeng tungkulin sa Diyos at sa kapwa. Eh. Kung nagtuturo, gamitin mo sarili mo sa iyong pagtuturo. O umaaral sa kanyang pag-aral, mangaral ka. Eh, tawag mo sa'yo, mangangaral ka, sugo. Di ka man lang lumalabas para mangaral. Abe, utos ng Diyos, mangaral ka. four dos ng ikalawang Timoteo.
Ipangaral mo ang salita.
Utos, hindi.
Dos.
Kung mangangaral ka, mangangaral ka. Tapos,
Magsikap ka sa kapanahunan at sa di kapanahunan.
dapat ba magsikap kang mangaral? Mangaral ka sa kapanahunan at sa hindi kapanahunan. Ano pa?
Sumawata ka.
Sumawata ka, sumaway ka.
Sumaway ka.
Na may, mm, na may buong pagpapahinuhod at pagtuturo.
Mangaral ka na may buong pagpapahinuhod at pagtuturo.
Utos yan eh. Kaya kung mangangaral ka, susunod ka dyan. Amen? Naintindihan niyo po, mga kapatid? Pag mangangaral ka, tumalaga ka. Magsikap ka. Kapanahunan man, di man kapanahunan, magsikap ka.
Malapit na ang pag-asa ating pagkikita. Jesus, makakapiling ka na. Papanaw na mga luha, lungkot, pagdurusa sa'yo. Buhay ko'y walang hanggan. Sa paraiso, ligaya'y awitin ko. Sa saliw na piling mo, kapal ng puso ay wala na, at huli ko'y kay ganda tunay, pagkat naroon ka at laging aawit sa ating Ama.
Paraiso, ligaya'y aawitin ko sa saliw ng tinig mo. Kapag ang puso ay wala na awit, oy kay ganda, tunay, pagkat naroon ka at laging aking